Ayos yan, napakaginhawa niyan. Good morning. Good morning, good morning, good morning. So guys, dito tayo sa Marinduque. Sa my hometown province. Oh, yung ganda ng weather ngayon, no. Pero ngayong oras ay alas 6 na. Oh, di ba? Pupunta tayo ngayon sa ano, sa pag-beach sa Torijos. Masulbot malaan ng kaunti sa dagat bago umuwi ng Maynila. Oh. Akasya! Yo. Oh, Akasya, Akasya! <laughs> Oh, yung mga bao natin. Ah, daming bao natin, oh. Oh, good morning, good morning. Pasok ka na yan, Blas. Tara na. Asa kinain na?
Ano pa yung susi?
Ha?
Ano pa yung susi?
Susi ng bahay? Pati, ayan guys, oh. Eh, against the light yun, oh. Yun, ganda. Ginawa yun, oh. Swimming malaan tayo, gawa ng ano, walang swimming sa Maynila. So, kan tayo. Kasulbot malaan ng kaunti. Yun, no. Ang ganda ng ano dito ngayon, no. Ang ganda ng weather. Umulan kagabi, oh. Diba? Ayan, oh. See? Ha? Naligo, maagang pagligo. Mag-out tayo mamaya ng mga alas alauna, alas 2. O, di bukas uwi na tayo. Sabi ka. Ah, ito yung service natin guys, oh. Oh. For hire po yan. Baka gusto nyo ano, pwede yan, lipat, lipat bahay, lipat gamit, door to door, pwede pwede, oh. Oh, bagong bago. Yan. Tara. Tara, Charlie. Ah? Tara, tara. Up, yeah. Whew. Ayun. Oh. Ayos na? Adi. Adi. Oh. Good morning, good morning. Oh. <laughs> Good morning, good morning muna. What's up, what's up? What's up, what's up? Good morning, what's up, what's up? We're going to Diabetes.
Diabetes.
Ah, diabetes daw. Going to beach. Ah, okay.
Mami.
Ando na sila. Oh, tara na. Oo.
Diyan mo na si Uncle, ah.
Oh.
Gasuno muna ng damit.
Tara, tara.
Ano ng slipper?
Ah, parin na. Ayun, oh. Ala, halika na. Oh.
Come on.
Sandali lang, sir, at gawa lang kami ng gamit. Pagkatapos, doon kami mapunta. Okay? Sige, huwag ka muna magmadali.
Come on!
Oh. Gusto mo ikaw na maghakot nito?
Ano yun? <laughs> Ikaw ay kaaga ay nagagamit.
Oh, eh, alagay daw kaagad, eh, kay gahakot pa.
Saan ba gawa pa roon?
Na daw sa ano, oh, yan. Konti muna natin guys yung ano natin. Oh. Ay, hibas, oh. Tinin naman, ano. Hibas. Pero hindi ka ano. So, aba mo na yung gamit. Hindi na, mamaya na.
Saan ba ilalagay?
Doon na, yan, doon na.
Saan kaya? Hindi dito ay.
Doon daw ay. Ah, baba muna natin. What's up, what's up?
May fried chicken dito, Noah. You like fried chicken?
Hotdog. What's up, what's up? Good morning, good morning.
Hindi mo ito kinuha yan?
Ah, yun oh. So guys, low tide pa. Oh, yun oh. Mga siguro tanghali ang taib na rin. Oh. Sa ano to, guys, sa Poctoy Beach, sa White Poctoy Beach nga, Torrijos. Oh. Adi. Adi. Hey. Where? Ha? Abay siya, mag-ano ka na ganito ng daddy oh. Tamo oh. Nakatapak lang, huwag na mag-slipper. Yan, tagalan na yung slipper mo. Yan, dun ilagay. Oh, huwag ka na mag-slipper, okay na yan. Oh, di ba? Yan masakit. Magsandok na, babe. May mura pa tayo guys, oh.
Basta.
May baon tayong mura.
Yun, pasta.
Ah, good morning.
Sabi mo, babe, mabili ka ng ano?
Wala, walang kape.
Dunay?
Oo.
Hindi ka pa naman naparoon.
Wala raw silang kape.
Kuya, bulaan.
Ilan nga orderin ko? Apat.
Hi.
Oh, yeah.
Sa'yo.
Good morning, good morning.
Akin, isa lang.
What's up? What's up?
Siyempre, alam nga naman.
Oh, what's up?
Pati na lang kami ni Jared.
Noah.
Hi. Hindi mo. Ayaw tumingin.
Na, sumubo na kayo at mamaya pa naman kayo manananghalian.
Ayaw, ayaw tumingin.
Ay, oo nga. Eh, kahit mamaya, wala namang problema.
Daming baon.
Nagmamadali eh.
Oh. May bakis.
Nga pala.
Oh.
Nay, yung ano, pasta. Maaga pa.
Asan yung pasta natin?
Ito.
Oh, riay, oh.
Tiyan doon na kay Bernie, meron doon.
Ang alin?
May pasta tayo guys, oh.
Na ano, 1,000.
Ang alin, anak?
Ito isa 500.
1,000. Oh, yung 500 na lang. Ito na yung masusuklian.
Dalawa, sa tag-isa kami.
Oh.
Wash my hand.
Ikaw, Uncle, gusto mo kape?
Wash my hand.
Ayaw mo?
Nagkape na ako.
Come.
Ate.
Wash my hand.
Huwag na ka na mag-wash your hand.
Wash my hand.
Hindi na, dito lang. Oh, kay daddy. Oh, dito. Oh. Punas. Punas, punas. Punas, yan. Oh, wala na. Oh. Oh, see? Wala na. Oh, you play na. Very good.
Dami mo na agad buhangin, hindi ka pa. Ay, talaga si Wancho, oh.
Ay, siya, eh, makatuwa na magkaroon ng simento yan. Kung nasa hardware yan. Simento talaga at nasa beach. Buhangin.
The shell.
Yes. Yan.
Oh, dirty.
Punas na lang, punas. Ayun.
The water.
Huwag na mag-cry. Mababaw naman dyan. Ah, ayaw niya lumubog. Wow, galing.
He wants parang timba, planggana.
Kailangan ng tabo.
Tigil na, oh.
Huwag na, tama na. O, doon, dali mo na doon, pabesa.
Eh, dito.
Doon. Doon.
Dito, dito tayo ni Mom.
Oh, yan.
Mommy! Come here to Mommy.
Oh. Okay, okay.
Here to Mommy.
Oh.
Dito ka na lang, Adi. May grass here.
Oh.
Oh, come here, come here. Dito ka sa may grass.
Oh, ayaw niya lumubog.
Dito, dito lang. Oh. Mami! Mommy, Mommy hold you.
Oh, ayan. Halika na. Ah, dali ko muna yung cellphone ko din eh sa ano. Yan, linaw ng tubig guys, oh. Di na lang mo naman, oh. Saka medyo ano rin yung buhangin, ano, pino, oh. Oh.
Not the sand.
Kahit siya ay low tide, maganda pa rin yung buhangin.
Oh, Dad!
Ha? Oh, come here, come here.
Di, dito ka.
Dito, dito. Gusto niyo sa babaw lang. Karna, parna.
Ha?
Dito, dito, doon, doon, doon lang. Doon lang. Doon lang. Okay na.
Oh, don't like it.
Okay, okay, okay. Okay, go, go, go. Huwag na mag-cry. Huwag na mag-cry. Don't cry! Don't cry. Oh, don't cry. Oh, yeah. Kakry ka pa eh. Oh, dito lang, dito lang. Ha? Huwag na mag-cry. Oh, dito lang. Oh, dito. Oh, sa tabi pa. Okay. Oh, yan. Oh, dito. Oh. Woo! Bukas ay mauwi na tayo sa Maynila, Adi. Mag-work naman si Daddy, okay? And we're going to school. Oh, dito na. Oh, dyan na lang. Oh, dyan. Oh, yan. Oh. Eh, galing. Ah, galing. <laughs> Oh, dyan ka lang, ha?
Alangin na tayo. Ayun guys, magtatanghalian muna tayo. Oo.
Bigyan mo to.
Dahil tayo ay mauwi na rin mamaya-maya. May I see ang ating ulam? Liempohin. Ito yung inihaw ko kanina guys. Oh, yun.
Muchas gracias, Estas Barabas.
Oo.
Siktas. Hindi sa rumot, segunda parot.
Tapos oh. Oh. Kakao na. Kakao na tao. Oh.
Ah,
Oh, ay talaga naman.
Wala nang kanin.
Napakaganda ng view pa rin oh.
Dami pa yan.
Oh. Dami oh.
yan oh.
Tide na oh. Low high tide na siya.
Lakas kumain.
Oh.
Ito hindi naman Soriano.
Sis. Dami na nagalangoy oh.
Ako'y pasta kainin.
Oh. Oh.
Buksan mo yung karo, lechong kabayo.
Ito yung ayan. Ito masarap.
Sarap yan.
Kao na. Mm.
Kamay na lang mo.
Siyempre. Oh, yun no. Siyempre dapat kasama kita, guys.
Si Adrian na kainin na.
Kao na ta, kao na ta.
Tambay Army.
Oh, yun.
Ano sinuwang? Kitang kanin.
Mm-hmm.
Kitang kanin mo. May pang pasta oh.
Kaya na yan.
Ang ka lang. Pati na lang tayo sa kuwan, sa soft drink.
Kain tayo, kain.
Hindi natin na yung
Kamay mo naman, anak, ay.
Ha?
Bakit kaya ano wala kang sabaw oh?
Yan, Standby Army.
Tambay, tambay.
Oh, anong gusto mo kainin? Kanin.
Hindi pa ba mapanis yan?
Ha?
Babe, pasta na lang tayo.
Basta siyempre, basta tayo.
Marami nung...
Hindi na, pasta ka ba?
Oo. Marami man din ng kanin. Ay, gusto mo ng ganun.
Hindi ka siya?
Mamaya, mamaya ano, pagkakain.
Kaya na sino ate?
Kasya, kasya.
Kain na, me! Ay, kain na ang ka.
Kain tayo, kain tayo, tanghalian.
Ay, ano, nanay.
Oo.
Ay, nadala ko ba yung sabon?
Ganda ng view.
Eh, dala ko yun.
Kain, kain tayo.
Asan na yung sandok natin kanina? Ate, may dala kang lotion?
Wala nang kanin.
Maraming kanin, oh. Ayun mo sa akin.
O, yan pala kanin, oh.
Ang dami kanin dyan.
Ayan po, ayan pa kanin, babe, oh.
Oo nga, ibig ko sabihin, hindi ka ba kakain itong ano?
Siyempre.
Kakain ako niyan.
Ayan na.
Ayan.
Ikaw.
Mamaya, kain muna akong rice.
Hey, what happened to you?
Lagi daw si Uncle.
Salad tayo.
Balita.
Na ang kanin?
Standby.
Ay, bakit baka ayaw? Wala kang kakain ng iba.
Oo. Nasa isang sandok natin.
Wala nang ganito yan ah. Marami.
Marami pa?
Kala ko ano, para ready na lang sana.
Ah.
Ay, ang tana naman aring kita ina.
Oh.
Salaksak sa likod na.
Ah.
Kain tayo, kain.
Yung taba-taba.
Standby Army.
Ikaw, kakain ka na?
Ang taba-taba ang kanya.
Standby Army.
Ayan, oh.
What's up? What's up? What's up? What's up? Oy, come here. Oy, Adi. Adi, ah. What's up? What's up muna.
Up, up, up.
What's up? What's up? We're going home na.
Inom ng tubig.
We're going home now.
Done swimming, okay?
Done swimming.
Okay. Okay na, okay.
Okay.
Okay. Okay na daw.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
Bakit?
Up, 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 man.
We are going home.
Going home na. Oh.
We are going home na.
What's up, what's up?
Up, up.
<laughs> Ayun. Tara na, halika na. Parini na. Halika na. Oh.
Ba't hindi ari pinakuha?
Uuwi na tayo, guys. Tapos na tayong maglandi. Oh, ala, halika na. Oh, yan. Halika na. Halika na. Mag-ano ka na?
Inom nga muna.
Oh, dito, maglakad ka na lang. Oh.
Nino. Nino.
Oh, yan.
Nino.
Nino, Nino, Nino. Oh, yan oh.
Nino.
Nino, Nino.
Nino.
Oh. Hi, what's up, what's up? Hi, nito, kaya si ano. Hi, what's up, what's up? What's up, what's up?
Ah, bye.
What's up, what's up? My diabetes. Bonjing.
Bolo.
And Banchong, Wancho Balanchungin.
You're going to diabetes.
Oh. We're going. We're going home na. Okay. What?
No, you mean.
Ah.
Kevin, charger ko?
Ando na sa bag mo. Ayun, no. Uwi na tayo. Uwi na.
Now tayo.
Uwi na.
Bye bye.
Sobrang init. Bye.
Bye bye, beach.
Bye-bye, beach.
I will see you 10 years.
Hey. See you 10 years?
Yes.
<laughs> Ang bigat.
Ay, wait! Uy, bigat. Walang
Ano muna? O, dyan ka muna. O, yan, o.
coral. Sino gusto ng coral sa mukha?
What?
What?
Ayan, o. Bigyan, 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 bigyan. Bigyan, bigyan. Oh, bigyan na. Okay, oh.
What?
Ayan. O, tara na. Go home, ah?
Bigay mo kay Noah yung isa.
Oo.
Noah!
What?
Yung ano mo?
Oh, so, yun guys. Uwi na tayo. Tapos na tayong maglangoy. Okay na.
Pati ka pa pumunta sa sakyan para ma-start mo.
Oh, ay malamig lang yun. Nasa puno yun. Ayun no. Bye!